Nakasalamin ka pa naman, pero bulag ka pa rin.
Eh,
Lalo ka na.
eh sir, bakit pa ba kayo sumisigaw?
Talagang mag-a-apply pa kayo ganyan yung itsura nyo? Tingnan nyo nga. Para kayo namamilengke lang eh. Lalo ka na. Yung itsura mo, hindi na babagay dito. Actually, ma'am, marami pong gustong kumuha sa akin na ibang company. Yung iba nga, nasa ibang bansa pa eh. Saan na kaya yung P O T G building?
Galingan natin mamaya sa interview ah.
Siyempre naman.
Kinakailangan na papasa tayo.
Ay, sir, ba't ka ba namamangga?
Sir!
Oh, sinisisi mo sa akin, ha? Namamangga ako? Hoy, nakasalamin ka pa naman, pero bulag ka pa rin.
Eh,
Lalo ka na.
eh sir, bakit pa ba kayo sumisigaw? Eh, pwede naman po kayong kumakausap. Kausap.
Oh, tingnan mo, bulag ka pa magsalita. Taka ka talaga, no? Pangit ka nga, pati pagsasalita mo.
Eh sir, pwede niyo naman po kami kausapin ng maayos. Hindi po yung nananakit po kayo.
Kaya nga po, sir.
Eh, paano ko kayong kakausapin ng maayos? Eh, sinisira niyo yung araw ko. Tingnan niyo, nalalate na ako sa interview.
Sir, pasensya na po ah.
Pasensya, pasensya. Umalis na kayo! Baka masapak ko pa kayo eh.
Eh, hindi man lang po kayo magsusorry sa amin, sir.
Ano magsasorry? Pinapamukha mo talaga na kasalanan ko, ha?
Tara na.
Umalis ka na! O, tanga!
Alam mo, sana pumasa tayo sa interview, ano?
Kaya?
Basta, gagalingan natin, ah.
Siyempre naman, sa, sa interview pa lang, gagaling na talaga natin dapat, di ba?
Good luck sa'yo.
Good luck rin, sir.
Tabi!
Uy, uy!
Tabi nga!
Sir, dahan-dahan naman po. Ah, sir?
Teka lang. Kayo yung bumangga sa akin kanina, no?
Ah, s-
Ano bang ginagawa niyo dito? Ha? Talagang sinusundan niyo ako?
Eh, sir, mag-a-apply rin po kami dito eh.
Opo, sir, tsaka hindi po namin kayo sinusundan. Eh, hindi na nga po namin alam na dito din po pala kayo pupunta. Tsaka sabay pa pala tayo mag-a-apply.
Talagang mag-a-apply pa kayo ganyan yung itsura niyo? Tingnan niyo nga! Para kayo namamilengke lang eh. Lalo ka na! Yung itsura mo, hindi na babagay dito. Tabing iba. Tsaka tingnan mo. Yung balat mo, kasing itim ng sinusuot mo. Alam mo? Para naman umayos ang mukha mo at hindi tabingi. Eh, di ba? Hiramin mo yung brace ng kasama mo. Dapat nilagay yan sa mukha mo eh. Hoy, alam ko na yung trabaho na pinapasukan niyo, no? Janitor!
Ah, sir, hindi po. Sa opisina po kami mag-a-apply.
Ang kapal talaga ng mukha niyo, no? Mag-a-apply kayo, ganyan yung itsura niyo. Tapos sa opisina pa. Mahiya naman kayo sa akin. Dapat yung mga katulad ko nag-a-apply sa opisina dahil ano, maayos yung suot ko at isa pa, gwapo ako. Hindi katulad nyo. Mukha kayong pulubi.
Ah, excuse me, sino yung nauna para siya yung mauna sa interview?
Ah,
Ah,
Ah, sir.
kami po, sir.
ako po, sir.
No! Ako yung nauna dito!
Ah, excuse me, wag na kayo mag-away. Mister Francis?
Yes po, sir.
Sige na, sumunod na po kayo sa uh, office.
Sige po.
Eh, sir, eh, tayo yung nauna dito eh. Napakakupal talaga nun.
Eh, malay mo naman, di matanggap kasi, di ba, ang kupal ng ugali tsaka budol.
Niyaan mo na, magkakaalaman din naman mamaya eh.
Sige.
<clears throat> Ma'am, ito na pala yung C V ko.
Ay, good morning.
Good morning po. Ah pala, ma'am, kahit huwag mo nang basahin yan. Kahit tingnan mo na lang yung itsura ko. Mukha naman ako matalino. At isa pa, graduate ako ng college. Itong company nyo, kayang-kaya ko itong i-handle. Actually, ma'am, marami pong gustong kumuha sa akin na ibang company. Yung iba nga, nasa ibang bansa pa eh. Pero tinanggihan ko. Dapat nga, magpasalamat kayo dahil dito ko napili na mag-apply.
Ah, Mister Francis, mm, masyado akong nayabangan sa mga sinabi mo. Pasensya ka na ha. Ah, kung pwede lang lumabas ka muna kasi may iba pa akong aplikanteng kailangan interviewin.
Teka lang, ma'am. Di naman sa pagyayabang yun eh. Nagsasabi lang ako ng totoo. Tsaka, may dalawang mga papangit dun eh. Nagsasayang lang ng oras dun. Kahit huwag mo nang interview, pauwiin mo na lang.
Pasensya ka na. Pero trabaho ko to bilang may-ari ng company.
Sige, ma'am. Magsisisi din kayo balang araw.
Ay, tagal naman yung interview.
Ay, sa wakas, matapos na rin yung interview.
Ah, tapos na yung interview, baka tayo na ulit.
Kaya nga.
Uy, huwag niyo nang pangarapin pa kayo pang yung interview. Alam kung bakit? Mapapahiya lang kayo. Halata naman sa itsura nyo na wala naman yung utak nyo. Alam niyo, mababagay sa inyo? Umuwi na lang kayo. Maraming trabaho pwede nyo apply dyan. Yung kargador, tagabuhat ha? Hindi bagay sa'yo sa opisina, lalo ka na. Parang,
Sir.
Ah, sino yung kasunod?
Ako po.
Hmm, okay. So, Jeboy, sunod na po kayo sa akin.
Sige po.
Good luck ah.
Thank you.
uy, huwag mo nang gayahin yung kasama mo ha. Pag tinawag ka ulit, umuwi ka na lang. Sayang lang yung suit mo eh. Hindi na babagay sa'yo. Kahit anong suot mo, mukha ka pa rin basura.
Oh, nakita mo na yung kasama mo. Hanggang ngayon, hindi pa nakalabas. Ganyan naman talaga kayo mga taga-probinsya eh. Pag ini-interview kayo, pati buong buhay nyo, kinukwento nyo.
Eh, gano'n naman talaga sa interview, di ba?
Ah,
Ay, Jay, kamusta na sa loob?
eh, ayun, medyo kabado pero ayos naman.
Natural, kakabahan ka. Malamang, mahirap yung interview. Alam nyo, pag ako natanggap dito as manager, pag kayo nag-apply dito, tatanggapin ko pa rin kayo. Alam nyo, ang trabaho nyo? Tagalinis ng kubeta. Dahil bagay sa itsura nyo.
Ah, sir, alam niyo po, kung sakali man po na magkatotoo po yung sinabi niyo na kayo po yung magiging manager namin, ay naku sir, hindi na lang po kami mag-a-apply.
Oh, kasi ayaw namin ng manager na kupal, sir.
Ah po, sir. <laughs>
Ay.
Ah, excuse me ba?
Ay, sir.
Pinatatawag na po kayo sa office po nung, ano, nung may-ari.
Eh, teka lang sir.
Sige po, sir.
Bakit kasama tong dalawang to? Dapat ako lang, di ba?
Eh, yun lang po yung utos sa akin. Sumusunod lang po ako. Sige na pa. Sumunod na po kayo.
Sige po.
Sige po, sir. Eh, pala talaga to eh.
Nga pala ma'am, pinatawag niyo daw po kami. At sigurado ako, ako po ang matatanggap. Dahil ako naman mas mukhang matalino kaysa dito sa dalawang to.
Actually, hindi ikaw ang pumasa.
Ma'am, eh, si, sino, sino po, ma'am?
Kayong dalawa.
Ah, ta tala- talaga po, ma'am?
Oo. At saka Francis, hindi ko kailangan sa company ko ng isang mayabang at feeling matalino na tao na wala naman talagang alam. Baka ikasira pa ng negosyo ko.
Alam mo ma'am, malaking pagkakamali ito. Itong dalawa tong pinili mo. Eh ano bang mali sa akin? Nasa akin na lahat. Tsaka, itong company niyo, napaka-basic lang i-manage to eh.
Kaya kung pwede lang umalis ka na or else tatawag ako ng security guard.
Sabi!
Naku, ma'am, tamang-tama lang po yung naging desisyon ninyo na hindi po tanggapin yun kasi sobrang yabang po talaga nun, ma'am eh. Nag-a-apply pa lang po, naghahari-harian na po dito sa loob pa mismo ng opisina ninyo. Ako na po yung humihingi ng pasensya, ma'am, bilang kapwa-aplikante po.
Tsaka ma'am, maraming salamat po ah, sa opportunity binigay niya.
Opo, ma'am.
Walang anuman. Kaya gusto ko kayong i-congratulate, Mister J,
Thank you po.
Thank you po.
Mister Jeboy. Eh, sa totoo lang, sa inyo ko nakita yung Isang matinong aplikante. Kasi hindi lang sa matalino kayo, may respeto kayo. Kaya yun ang hinahanap ko. At sigurado akong malaki ang mako-contribute niyo dito sa company para lumago.
Maraming salamat po, ma'am. Hindi po namin sasayang itong opportunity na binigay po ninyo.
Thank you po.
Oh, siya, sige. Um, pupuntahan ko na maya-maya yung H R para maasikaso yung mga papeles nyo. And mag-abang na lang kayo sa tawag ko mamaya. Baka bukas pwede na kayo makastart.
Sige po.
Sige po.
Sige. See you later.